Okay. Yan. Magandang hapon mga kamukil ha. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa atin, no? Mula noon hanggang ngayon, nandito pa rin kayo sumusuporta sa akin. Thank you. Maraming salamat mga kamukil. So ngayon, gaya ng kagawian natin mga kamukil, mag-a-update tayo dito sa ating trabaho, no? So yung trabaho ko ngayon mga kamukil, lakad-lakad, no? Lagi lang tayong nagda-drive punta sa mga planta, yan. Hanap tayo ng mga murang presyo na nasa magandang kalidad, no? Yung produkto. Yun yung trinatrabaho ko ngayong araw. Tapos siyempre bago tayo umalis dito sa pinaka-project natin bilang isang contractor, bibigay muna tayo ng mga trabahuin sa ating mga kasama sa trabaho, no? Upang may matatapos din yung ating mga kasama. At siyempre meron tayong iniiwan ditong isa na siya yung masusunod. At yun yung ating tinuturuan kung ano yung mga dapat gawin bago tayo umalis dito. Isa po yan sa mga sikreto na ating mga kontraktor na meron talagang isang maghahandle kapag ka wala ka. O, ayan, update tayo sa kanilang natapos dito ayon po sa aking mga sinasabi. Okay, ayan. Napapansin nyo, more on gravel bedding tayo. Ito na part kahapon, di pa namin ito natrabaho. Marami pang nakakalat dito yung mga buhangin natin. Hindi pa nakasandbags. Pero ngayon mga kamukil, nakikita nyo, nakasandbags na. Pero kinulang kami sa sako. Kaya dun ko muna pinalipat yung iba. Naploringan na kasi yan dyan mga kamukil. So dun ko pinabuhos. At least madali lang yung pagpala. Kasi may flooring na. O ngayon, dito, trabaho namin, kalahating araw to nila trabaho. Pagdating ko mga kamukil, mga alas 2 siguro ng hapon, nakalipat na sila dito. O kaninang umaga, ito yung pinapatuloy ko, itong part na dito. Yan. Ready to flooring na to. Compacted na to mga kamukil. Ayun kung napapansin nyo. Ito. Mula dito, compacted na to. Ito yung pinaka-living area nila. Tapos doon yung pinakakusina nila. May exit doon na pintuan. May exit din dito. So kanina yung isang skilled natin na mason, siya yung nagpapatuloy dito. Sabi ko pagka maubos yung CHB natin, hanggang dyan lang muna. Focus muna tayo sa pagpo-flooring. So ginawa naman nila. Tapos sa taas mga kamukil, yung update natin dun sa ating roof framing is tapos na, no? Yung dyan na side at saka dito tapos na siya. Ano? Ang kulang na lang dito yung pag i-install na naman natin ng roofing dito sa ating pinaka-living area, no? Ito kasi yung magdadala ng buhay sa bahay na to, itong part na to. Ito, mula dyan, no, sa may poste na yan, kakaroon tayo ng drop dyan na 80 cm. Sloping tayo papunta dito. Magkano yung rinap natin dyan, 80 cm, ganun din yung ida-drop natin dun.
No? Para maganda yung sloping niya, no? Ayan. So pagkatapos nila nalatagan ng parlina, nasa mga anim na parlina na lang siguro yung nilatag nila kanina. Medyo matagal-tagal din kasi doon tayo magpapabrikit sa taas, magdudugtong. Para pagkatapos madugtong, diretsahan lagay na. Matagal, no? Ang pinakamatagal na trabaho sa construction mga kamukil, dyan sa taas, no? Yung paggagawa talaga natin ng trusses, isa yan sa medyo babagal yung trabaho ng construction. Pagdating na dyan sa usapan trusses na, pagro-roofing, pagga-gutter, tsaka pag sisiling dyan sa ating mga bulada, no? Yun yung isa sa pinakamatagal talaga na na-experience ko. Hindi siya madali, hindi siya pwedeng madaliin. Kasi kapag rush yung kilos mo dyan o galaw, maaaring madisgrasya ka. O may mga safety belt naman tayo, nandyan lang, nakatingga, no? Kasi naalibadbaran sila pag magsuot sila ng mga safety harness. Isa yan sa mga problema sa pagka nasa taas na yung trabaho. Kasi matagal kasi mga kamukil, nakakatagal daw, no? Nakakaalibadbad sa pagkikilos nila. Kaya oh, sinabi ko naman sa kanila na laging safety sana dapat, no? Pero pagdating talaga sa mga delikado, yung wala nang tulad ng pagkikisami dyan sa mga bulada natin, hindi na ako papayag mga kamukil na hindi magsusuot ng harness. Kasi delikado na. O, kailangan may safety harness. O, andyan lang, no? Nakababad, nakaano lang yung nakatingga yung ating safety harness dyan. O, ako man mga kamukil, aminado din ako, no? Kahit ako isang kontraktor, gumagawa din ako dyan sa taas. Itong trusses mga kamukil, 3.5 days namin itong trinabaho. Mula dyan, no? Papunta, o 4 na araw pala. Ayan, mula dito, papunta dun. No? Tatlo kami na tao dyan sa trabaho. O ngayon, dito sa baba, ready to flooring na to. Ang pinaiwan ko lang dito, itong CR. Ayan, hindi ko muna to pinagalaw kasi siyempre may dropping tayo dito at mag-i-install pa tayo ng mga sanitary natin dito, floor drain, yung PVC para sa ating dumi. Ayan, dalawang CR to. Pangatlo yung sa taas ito. So pinahuli ko muna tong CR kasi may i-align pa tayo dyan ng mga water line, ayan, mga water pipe, no, PVC pipe. Ayan. Tapos ito muna yung inuna ko dito. Ano? Pag-flooring dito sa main na bahay. Tapos itong grahe, compacted na, compaction na lang yung kulang dito mga kamukil bukas. Paulit-ulit yung compaction nito kasi kung napapansin nyo yung compaction namin, ang pang-compact namin dito, yan lang oh. Tubular na 2 mm. Pinuno ko po yan ng halo. Nasa 12 kilo siguro. Yung bigat niya.
So kailangan maulit-ulit to dito sa pagkumpak. Although matagal na tong ano mga kamukil, dinaan-daanan na to ng sasakyan. Yan. Ito dito na part, papasok dito yung mga materials namin, dumadaan-daan na dito. Pero kailangan ikumpak pa rin natin ng maayos kasi grahe to. Tapos magbabakal tayo dito. Yung mga bakal na prepare ko para dito. Tapos yung mga existing na bakal dito, yung mga sinira namin, idagdag ko pa dito, no? At nang sa ganon, mapakinabangan yung mga sinira natin bakal. Tapos liliit din yung ating gastusin pagdating sa bakal para dito sa grahe, no? Gagamitin natin yung mga existing na bakal na sinira namin dito sa mga wall na to. So ngayon mga kamukil, yung pinaka-target ko dapat by Saturday, finish na to sa pagpo-flooring dito mula grahe papunta dito sa mina bahay, no? And then next week, pag matapos sa pag-flooring, so umpisa na yung pagpapalitada ng ating mga poste. Siyempre riribukadahan muna to, itong mga poste na to. Ha? Di, isud na to sako. Ayan. Bago pa na kayo. Ah, buwa pa ganin, buhi pa. Bumili din ako ng ano mga kamukil. Oh, dara susi, natong tali sa U-box. Bumili ako ng maliit na mga alimasag. Alimasag ba to? Yan oh. Ah. So paghati-hatian namin yan mga kamukil, no, sa mga kapatid ko. Yan. Oh, pinadala ko sa kapatid ko para maibigay dun sa commander natin at mahati-hati na. Para pagdating natin sa bahay mga kamukil, luto na, no. Ako kasi palagi akong huli mga kamukil na umuuwi, no? Umuwi na yung mga kasama ko, ako nandito pa. Kasi nagpaplano na naman ako mga kamukil kung anong mga dapat gawin dito, no? Kailangan maisaayos mo talaga yung bawat galaw ng mga kasama. Kinabukasan dapat walang nakatayo-tayo lang, no, kasi hindi alam yung anong gagawin. So, dapat kinabukasan may mga ma-assign na tayo o maituro na natin sa kanila kung ano yung mga tratrabahuin nila kinabukasan. O, ito na yung update natin. O, next week mga kamukil, ayon, yung sinasabi ko kanina, pagpapalitada ng mga poste. Siyempre pagpapalitada na ito mga kamukil, hindi pwedeng isa-isa lang, no, sa pag-layout. O, mula dun sa poste na yon hanggang dito. Maglalatid tayo mga kamukil ng tansi. Street papunta dun sa labas, meron din dito sa loob. Para yun yung ating guide, huhulugan natin pataas para lahat ng mga poste tuwid na tuwid yan tingnan, no? Pagsilip dun sa labas. Ganun magpapalitada ng poste. And then next week, so kanina inasikaso ko yung mga bubong nito. Siyempre kumuha muna ako ng mga sample color doon sa mga plantang pinupuntahan ko at isinumiti ko sa ating kliyente. Sila yung pipili sa kulay, no? Hindi tayo. Mula dyan sa cladding, mula sa roofing, spandrel hanggang gutter. Sila yung magpipili. Lahat ng mga project ko mga kamukil, mga kliyente ko talaga yung Papili ko, no. Ang ginagawa ko lang, dinadalhan ko lang sila ng mga kulor na lahat ng kulor andun sa planta, dinadala ko yan sa kanila. Sila na yung magpili. Tapos saka ko u-orderin kapag nakapili na sila. Halimbawa, yung gusto nila sa gutter, ganong klaseng kulay. So yun yung gagawin kong gutter. Sa roofing naman, ganon yung kulay. Sa cladding naman, ganon yung kulay. So yung design naman mga kamukil, pinapakita rin natin yung minsan yung mga design. So kadalasan lang kasi sa mga design natin, yung rib type lang ng mga roofing, yun yung mga magandang roofing kasi mga kamukil. Pagdating sa ulan, wala kang problemahin, walang tagas na mangyayari kapag ka mga ganyan. And then sa design sa gutter, hindi na uso yan ngayong Spanish type, no? Kadalasan ngayon box gutter. No? Hindi na rin uso sa akin yung Banawi type mga kamukil, yung maraming bend. Gusto ko kasi mga kamukil isang bend lang, no? Pero malapad. Malinis yan tingnan, napakaganda tingnan. At pagdating sa cladding, meron naman tayong tatlong klase sa bend ng cladding, no, na mapagpipilian. O, sa akin mga kamukil, kung ano yung latest na mga design ng pagbibinding sa cladding, yun yung kinukuha ko. Kasi maganda, no? Hindi kagaya nung mga old style na mga pagbibind ng cladding. Okay. So ano pa ba, no? Tapos ayan, abangan nyo mga kamukil, update tayo sa presyuhan nitong mga tubular. May price list ako mula sa hardware papuntang planta, pagawaan talaga, no? Para malaman nyo rin, lalo na kung nagpaplano kayo ganitong klaseng bahay, may idea rin kayo, no? Kung ganitong klaseng bahay yung gagawin nyo. Basta masasabi ko lang, malaki yung matitipid nyo dito kapag ganitong klaseng bahay yung gagawin nyo, no? Sa patibayan naman mga kamukil, depende lang sa magtrabaho yan. Okay, thank you mga kamukil, maraming salamat.